Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Linggo, May 25, 2025. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya. Kung kayo po ay tataya na, pwede niyo pong usalin ang isang orasyon na ito ng tatlong beses sa pamamagitan po ng inyong mga isipan. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. At kung meron naman po kayong mga numerong inyong pinapangalagaan na inyong mga lucky number or inyong mga favorite number, so pwede niyo pong i-mix, i-combine itong mga numero na ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, kikilos ka na parang masaya kahit may lungkot sa puso mo. Kaya naman, ang mga swerte ay mag-unahang dumapo sa iyo. Ito ang mensahe sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 11, 17, 20, 26, 33 at 39. Para sa mataong Taurus, sakyan mo lang ang agos ng kapalaran. Kahit sa totoo lang ay nakakanerbiyos ding sumakay sa agos ng buhay. Gayunman, lakasan mo ang iyong loob dahil dadalhin ka nito sa dulo ng iyong mga pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 20, 21, 24, 25 at 36. Para sa mataong Gemini, magmadaling lalapit ang magbibigay sa iyo ng masarap na buhay. Ikaw ay mahaharap sa pakikipagsapalaran. Gayunman, kakaibang saya at swerte naman ang itutulot nito sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 22, 23, 39, 40 at 41. Para sa mataong Cancer, malambot ang damdamin mo ngayon, subalit mas malakas ang likas mong gayuma. Darating sa buhay mo ang napakalaking swerte na para bang nanalo ka sa loto. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 13, 21, 28, 30, 33 at 41. Para sa mataong Leo, madali kang maisahan ngayon dahil mahina ka sa mga taong magpapakita sa iyo ng pagtingin. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 17, 24, 28, 38 at 39. Para sa mataong Virgo, nagpasya ang langit na baliwalain na lang ang mga kahinaan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 14, 23, 32, 38, 40 at 42.
Para sa mga taong Libra, nakakatuwa ang mga pangyayari sa iyong harapan dahil ang mapanghusga ay huhusgahan din ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero 7, 10, 15, 26, 34 at 42. Para sa mga taong Scorpio, kakapusin sa oras ang mga lihim mong kaaway dahil ang hinangad nila na huwag kang siswertihin na hindi mangyayari. Sa halip, habang sila ay humahadlang, lalo ka pang siswertihin at pagpapalain. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 12, 20, 22, 29, 30 at 31. Para sa mga taong Sagittarius, magbubunga ang pagsisikap mo at bukod sa mga ito, tatanggap ka pa ng regalo mula sa langit na nakalaan sa mga taong may pangarap sa buhay mo. Ito ang mensahe sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 21, 24, 28, 30 at 35. Para sa mga taong Capricorn, kahit nag-aalinlangan ka, patuloy pa rin gaganda ang iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 19, 23, 26, 30, 41 at 42. Para sa mga taong Aquarius, dahil kinikilala at inaamin mong mahina ka, langit ang magbabantay sa iyo at bibigyan ka ng proteksyon sa mga may masamang motibo at negatibong pangyayari. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 17, 26, 27, 39, 40 at 42. Para sa mga taong Pisces, hinahanap ka ng mga swerteng inuutusan ng langit na dumapo sa iyo at kahit magtago ka, hindi sila titigil hanggat hindi natutupad ang kanilang misyon na ikaw ay bigyan ng malaking swerte at kakaibang kaligayahan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 16, 22, 28 at 37.